Kayo ba ngayon ay may suliranin sa inyong mga amo o sa mga kababayan natin o inyong kamag-anak o kakilala na mayroong amo na di maganda ang pakikitungo maging mga katrabaho at mga magsisimula pa lamang? Narito ang isa sa pinakamabisa na pampaamo. Maganda rin po ito pagpapasok pa lamang ng trabaho o mag-uumpisa pa lamang dahil tiyak na maganda ang magiging pakitungo sa inyo ng inyong mga amo at makakatrabaho. Paalala lamang po, huwag abusuhin ang salitang lihim na ito. Baka samantalahin po ninyo ang pagiging mabuting pakikitungo nila sa inyo. Ang iba ay ganito ang ginagawa kung kaya't kayo po ay aking pinaalalahanan. Ito ay magiging proteksyon ninyo lamang upang kayo ay di gawa ng maganda at hindi para abusuhin ang kanilang pagiging maganda ang pakikitungo. Tandaan po na usalin ito bago matulog at pagkagising sa umaga. Wala pong oras o araw, kahit kailan pwede niyong simulan at mas mainam na huwag ititigil ang pagdarasal hanggat tayo ay nagtatrabaho o nangangamuhan pa. Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat na sumusubaybay sa aking channel. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at mga silent viewers at maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. At kung kayo ay hindi pa po nakaka-subscribe dito sa aking channel, Salitang Lihim, ay mag-subscribe na po kayo upang ma-notify po kayo kapag kayo ay may mga o ako po ay may mga bagong upload na videos. Maraming salamat po muli at welcome back po sa lahat ng mga bumibisita, lalo na mga silent viewers. Sa mga nag-aabang ng libreng medalyon o tangan, pakihintay na lamang po sa akin po kasing kukuhanin sa sasahurin na YouTube ang mga libreng ipamimigay na tangan o medalyon. Pakihintay na lamang po. Hindi ko na po i-announce kung sino. Ako po ay personal na magbabasa ng mga comment ninyo sa akin at i-email ko na lamang po at admin ko po ang bahalang kumontak sa inyo. Muli ay salamat po.
Narito na po ang proseso ng pagdarasal. Sa panimula, kailangan po ninyong dasalin ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya at isang luwalhati. Tigi-isa lamang po. At pagkatapos niyon ay isunod nyo na bigkasin ng mahina lamang. Jesus, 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 Santa Cruz, Espiritu ninyo lahat kayo ay aamo sa akin. Ito po ay tatlong beses uusalin. Araw-araw po itong proseso. Walang eksaktong oras ang pagdarasal nito, basta't bago ka po matulog at pagkagising sa umaga. Kung kayo po ay panggabi, gawin nyo rin po bago matulog sa umaga. At oras ng paggising mo, araw man o gabi ang gising, ito ay mainam sa lahat dahil ito ay pangkalahatan. Maraming salamat pong muli sa inyo hanggang sa muli, mga kalihim.